Nasa kustodiya na ng National Bureau of Investigation or NBI sa Pasay City si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. matapos ang kanyang pagdating mula Timor-Leste nitong Huwebes ng gabi. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio, maayos ang naging pag-uusap nila sa mga opisyal ng NBI, partikular kay Director Jaime Santiago, at tiniyak na iginagalang ang mga karapatan ni Teves bilang akusado. Pansamantalang mananatili si Teves sa NBI headquarters for humanitarian reasons bago ilipat sa Building 14 ng Bilibid sa Muntinlupa. Dumaan din siya sa booking procedures at medical na pagsusuri. Naharap si Teves sa mga kasong murder, frustrated murder at attempted murder kaugnay sa pagpatay kay Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong 2023. Iginiit naman ng kampo ni Teves, may mga testigong umatras na umano sa kanilang testimonya at handa silang harapin ang kaso sa korte. Dumating naman din sa NBI ang kanyang ina na si Zenaida Teves. Ininspeksyon ng mga opisyal ng Department of Agriculture or DA, Sugar Regulatory Administration at Bureau of Customs ang nasa 2,000 sako ng asukal na hinihinalang ipinuslit mula sa Thailand na tinatayang nagkakahalaga ng 9 million pesos. Ginanap po ang inspeksyon sa Port Area, Manila nitong Huwebes, Mayo 29. Pinangunahan niya ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., SRA Administrator Luis Pablo Azcona at BOC at Commissioner Bienvenido Rubio ang pagsusuri sa kargamento. Ayon sa ulat, ang nasabing asukal ay walang kaukulang dokumento para sa legal na pag-angkat. Bukod sa asukal, sinuri rin ng mga opisyal ang isa pang shipment na naglalaman naman ng smuggled na produktong tabako na tinatayang aabot naman sa 81.61 million pesos na halaga. Ang mga ito ay sinasabing mula naman sa Vietnam at walang tamang papeles. Nagsasagawa na rin ng imbestigasyon ng otoridad at masampahan ng kaso ang nasa likod ng ilegal na pagpuslit. Itinanggi naman po ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB ang mga kumakalat na ulat na huhulihin o kakasuhan ang mga public utility vehicle o PUV drivers dahil lamang sa pagkakaroon ng putok o body odor o hindi magandang personal hygiene. Ayon kay Attorney Ariel Inton, tagapagsalita ng ahensya, walang inisyu ang LTFRB na kautusan hinggil sa ganitong uri ng panghuhuli. Paglilinaw ni Inton, walang magiging hulihan at wala rin sila na kilikili enforcers na mga amoy ng mga driver. Nilinaw din ng LTFRB na may umiiral pa ring Memorandum Circular 2011-005 4 na nagsasaad ng tamang pananamit ng mga driver. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagsusuot ng tsinelas at sandals habang nagmamaneho. Ang sino mang lalabag sa panuntunang ito ay maaaring pagmultahin naman ng 2,000 pesos para sa unang paglabag. Nasunog naman ang motor tug vessel na MFOG Sunjin 505 sa kargatang sakop ng Barangay Santa Rita, Aplaya, Batangas City dakong alas 2:50 ng hapon noong Mayo 28. Ayon po sa Vessel Traffic Management System, nagsimula ang apoy sa auxiliary engine room ng barko. Agad rumisponde ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Santa Rita at ilang tugboats upang apulahin ang naturang sunog. Ligtas namang nakalikas ang lahat ng crew bago pa lumala ang insidente at idineklara itong fire out bandang alas 4:40 ng hapon. Batay naman sa inisyal na investigasyon, nagsimula ang sunog habang pinapalitan ang rubber impeller ng auxiliary engine at napansing nasusunog na ang wiring. Magsasagawa naman ng masusing investigasyon ang PCG upang matukoy ang sanhi ng insidente. Isang panloloko o budol-budol ang naiulat naman sa isang convenience store sa Bamboo Street, Barangay Dagatan, Lipa City, Batangas, dakong alas 8 ng gabi noong Mayo 27. Batay po sa Lipa City Police Station, ang biktima na si Jefferson, 27 anyos, ay nasa cashier area ng naturang tindahan nang dumating ang dalawang hindi pa nakikilalang suspect, isang lalaking banyaga at isang babaeng banyaga. Nagpakita umano ang lalaking suspect ng dalawang 500 peso bills at humiling na ipapalit ito sa isang 1,000 peso bill. Sa pamamagitan ng sunod-sunod at mapanlinlang na usapan, hindi napansin ng biktima na unti-unti na pala siyang nalilinlang at nauwi ito sa pagkakabigay ng kabuang halagang 15,500 pesos sa mga suspect. Samantala, ilang netizens rin ang naglabas ng CCTV footage na tila katulad rin ang nangyari sa kanila. Nakuha naman ang deskripsyon ng mga suspect sa pamamagitan ng CCTV footage ng nasabing tindahan. Base naman sa footage, ang lalaking suspect ay nasa edad 40, malaki ang pangangatawan, nakasuot ng polo shirt na may itim at puting guhit at isang banyaga. Samantala, ang babaeng kasama naman ay kulay blonde ang buhok, banyaga rin at nakasuot rin ng itim na damit. Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy at maaresto ang mga sangkot sa insidente. Isang minor phreatic eruption naman ang naitala sa Bulkang Taal sa Batangas na tumagal ng humigit kumulang 4 na minuto sa nakalipas na 24 oras at ayon po yan sa PHIVOLCS ngayong Biyernes, Mayo 30. Kasabay nito, apat na volcanic tremors naman ang naitala na tumagal ng mula 1 hanggang 7 minuto bawat isa. Patuloy rin po ang malakas na pagsingaw mula sa bunganga ng bulkan na bumuo naman ng plume o usok na umabot naman sa taas na 1,500 metro at napadpad sa direksyong hilagang silangan. Samantala, naitala rin po ang average na sulfur dioxide emission o asupre sa 3,057 Na tonelada kada araw noong Mayo 29 na indikasyon na patuloy na aktibidad ng gas mula po yan sa Taal Volcano. Sa kabila ng mga aktibidad na ito, nananatili pa rin po sa Alert Level 1 ang status ng Taal Volcano. Paalala pa rin po ng PHIVOLCS sa publiko na mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa Taal Volcano Island na itinuturing na permanent danger zone. Hindi tinanggap ni Pangulong Bongbong Marcos ang courtesy resignation ni na Defense Secretary Gilberto Teodoro, Justice Secretary Boying Remulla at Interior Secretary Jonvic Remulla. Ito ay kinumpirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin nitong Huwebes. Sa parehong araw, inanunsyo rin ni Bersamin ang pagtatalaga kay Police Major General Nicolas Torre III bilang bagong hepe ng Philippine National Police. Papalitan niya si Police General Rommel Marbil na magre-retiro sa Hunyo 7. Matatandaang si Torre ang nanguna sa pag-aresto kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Pastor Apollo Quiboloy. Itinalaga rin ni Pangulong Marcos si Attorney Darlene Marie Berberabe bilang bagong Solicitor General, kapalit naman ni Menardo Guevarra. Si Berberabe ay dating CEO ng Pag-ibig Fund at nagsilbing din ng UP College of Law. Samantala, tinanggap naman ng Pangulo ang pagbibitiw ni CHED Chairperson Prospero de Vera III. Papalitan siya ni CHED Commissioner Shirley Agrupis na dating presidente naman ng Mariano Marcos State University. Ipinag-utos po ng pamahalaang panlalawigan ng Davao del Sur ang sapilitang pagsusuot ng face mask sa buong lalawigan matapos maitala ang unang kaso ng monkeypox o Mpox sa bayan ng Magsaysay. Sa bisa po ng Executive Order No. 20 Series of 2025, inatasan ni Governor Yvonne Cagas ang publiko na magsuot ng face mask sa mga paaralan, palengke, simbahan, pampublikong transportation, business establishments, at iba pang matataong lugar bilang bahagi ng pag-iingat. Kinumpirma naman ng Davao City Health Office na mayroon ng 6 na kumpirmadong kaso ng Mpox sa Davao City ngayong Biyernes. Gayunpaman, stable ang kondisyon ng 6 na individual na tinamaan ng Mpox sa lungsod. Ayon sa World Health Organization, ang Mpox ay isang seryosong sakit at itinuturing na public health emergency of international concern. Kasama rin po sa kautusan ang mahigpit na pagpapatupad ng tamang hygiene, cough etiquette at maayos na bentilasyon sa mga saradong espasyo. Nagbabala po ang pamahalaan na may kaukulang parusa ang mga lalabag gaya na lamang ng multa o community service. Katuwang ng mga lokal na pamahalaan ang Provincial Health Office sa pagpapatupad ng mga hakbang tulad na lamang ng monitoring, contact tracing at public information drive. Mananatiling epektibo ang kautusan hanggat may banta ng Mpox sa lalawigan.
Nagbabala po ang MMDA sa mga motoristang sinasadyang takpan ang kanilang plaka upang makaiwas sa No Contact Apprehension Policy or NCAP. Ayon kay MMDA Traffic Enforcement Group Director Vic Nunez, naitatala sa CCTV ang ilang sasakyan gumagamit ng masking tape o electrical tape para hindi mabasa ang plaka. Isang malinaw na paglabag sa batas trapiko na may multang 5,000 pesos. Naglabas na rin po ng memo ang MMDA upang paigtingin naman ang pagbabantay sa kalsada laban sa ganitong uri ng panlilinlang.